Hello po.
Idalay mo nga si ano?
Sino?
Si...
Ayan, gagawin po natin, magluluto po tayo.
Idalay mo si Dexter, baka andyan na.
Oo, may. Sige, mamaya. Dali lang ah. Ang init.
Saka na naman pumunta.
Dito lang, may. Yan. Wala ko yan. Yan. Magluluto tayo ng apritada. Yan po. Yan po yung mga yan. Ang sangkap yan. Yan, kumukulo ha. Pakita, kumukulo, kumukulo. Yan. Magluluto po tayo apritadang baboy. Yan. Yan lang po tayo. Kamusta po pala? Kalimutan ko yung kamustahin. Kamusta po kayo? Kamusta po yung gising? Kamusta po araw? Habang magkausap po tayo, ang init talaga. Yan po. Luto-luto po tayo ng apritadang baboy. Nagbigay po ng kapitbahay po namin ng baboy. Tapos mamaya titinda po tayo ng siomay. Yung pinalagyan ng siomay. Yan. Araw-araw po kami titinda ng siomay sa Sampaloc. Yan na po kami namimili. Sa Divisoria ng gamit po namin. Ng mga streamer. Tapos ah, yan, bibili po kami sa grocery ng siomay. Kasi wala po kami ma-orderan. Isa po kami na mahal nga eh, kasi sa grocery po ba kami nabili. Hindi namin alam saan kami bibili ng mga pwede maka-order nga. I-message nyo nga po sa amin kung saan kami pwede makabili niyan. Para po di masyadong talo, mahal. Kung minsan. Ano po. Yung mga kalamansi, ang mahal po. Ayan. Ayan po, habang, habang, habang nag-iisip po ang gagawin po namin. Maglilinis po kami. Po. Ayan. Sige po, salamat po. Sana po lagi kayong safe, ligtas, malusog po. Saka lagi po kayo mag-iingat po. Yan, luto na po. Hindi sana po. Mag-pray bago pumasok po. Maging student po, maging employee na po. Salamat po. Thank you po sa panonood po. Sana share niyo po lagi yung video ko po. Mag-subscribe po palagi. Saka mag-follow na rin po. Saka sa TikTok account ko po sa